Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Elin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang tuluyan ng makalapit ang grupo nila ni Maki doon sa kampo, nagkakamustahan agad ang mga ito at tuwang-tuwa itong si Maki dahil muling makakasama niya ang mga batang ito. Nabatid niyang kakaiba ang antas ng kalakasan. Nasasabik na itong si Maki na makitang muli ang kagalingan at bangis ng mga batang ito. Lumipas ang ilang mga minuto, muling nagpupulong ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin sa araw na iyon. Nag-iba na din ang kanilang plano dahil sina Botyok, Nonoy at itong si Maki ang magpunta doon sa mga kabahayan para mag-iimbestiga at magkunwaring bibili ang mga ito ng mga gulay at mga prutas doon sa mga magsasaka. Sina Kimba naman, Kiram at Gado ang magpunta doon sa mga kapaligiran ng kakahuyan para mag-iimbestiga doon. Para matiyak ng mga ito na walang mga rebuilding talim ang nagkukubli doon at naninirahan. Samantalang ang grupo naman nila ni Major Golby ang maiiwan at magbabantay dito sa kanilang kampo. Lumipas ang ilang mga minuto, nagsimulang umalis na ang mga ito. Sina Botyok, Nonoy at Maki agad na tinungo ng mga ito ang mga kabahayan doon sa gilid ng sapa. Wika nitong si Maki.
Marami na din akong naririnig tungkol sa grupong Talim, Dudong Botyok. At natuwa ako dahil napatay na ninyo ang dalawa sa mga ito at ang karamihan sa kanilang bilang. Ang iniisip ko lamang at inaakala na baka ang ibang mga membro ng mga ito ay natatakot lamang at napilitan na sumali sa grupong Talim. Kaya mas nakakabuting hikayatin natin ang mga ito na tumiwalag sa kanilang grupo. Pangakuan natin ang mga ito na protektahan natin ang kanilang mga pamilya. Kailangan na makagawa tayo ng paraan dahil nakakaawa kapag napatay natin ang mga ito na hindi naman tunay na mga masasama. Napatitig din itong si Botyok sa sinabing iyon na nitong si Maki. Dahil sa kanyang isip, malaki ang posibilidad na totoo ang sinasabi ng mga ngatay. Sagot naman itong si Botyok. Tama ka, Tiyo Maki. Ngunit kinakailangan na makahanap tayo ng paraan para makuha natin ang kanilang kalooban. Natitiyak kong magdadalawang isip ang mga ito na maniwala sa atin. Habang naglalakad ang mga ito, laging nakamasid ang mga ito sa buong paligid at laging alerto. Hindi kasi pwedeng magpabaya dahil ayon nga doon sa opisyal ng mga sundalo na pinalitan nila ni Botyok, maraming mga kasabwat na mga tao ang mga rebuilding Talim. Normal lamang ang kanilang mga kasuotan. Tipikal na mga taong galing bayan at mamimili lamang ng mga gulay at mga prutas. Lumipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, narating na nila ang gilid ng sapa at bumungad sa kanila ang mga kabahayan na nandoon. Maraming mga kabahayan na pati doon sa kabilang bahagi ng sapa, mayroon ding mga kabahayan ang nakatayo. Tumigil muna sa paglalakad ang tatlo. Nilibot muna nila ang kanilang paningin sa buong paligid at pinag-aralan ang buong lugar. At ilang sandali, muling naglalakad ang tatlo. Nang may makita ang mga ito na tatlong matatanda ang nagpapastol ng kanilang mga alagang hayop na mga kambing at mga baka. Nandoon ang mga ito sa gilid ng mga kakahuyan. Ngunit nang makita sila ng mga ito, nababanaag sa mga mukha ng matatanda ang kanilang mga hitsura na parang may mga kinatatakutan na hindi nila maintindihan. Kaya nauna na itong si Maki sa kanila habang nakangisi ito ng malapad. Bungad agad nitong si Maki doon sa tatlo. Magandang umaga po sa inyo mga manong. Huwag po kayong matakot. Galing kami sa bayan at nais lamang namin na mamili ng mga prutas at mga gulay. At kung may mga alaga kayong mga manok, bibilihin din namin para sa aming pang-ulam.
Sa narinig ng tatlong matatanda, napapangiti na ang mga ito at napakamot sa kanilang mga ulo. Sagot naman ng isang matanda. Ah! <laughs> Sige, mga iho, isasama namin kayo doon sa aming tirahan. Mayroon kaming mga gulay at mga prutas ang nandoon. Mamimili na lamang kayo. At pasensyahan na ninyo kung ganun ang aming reaksyon. Alam niyo na, ang aming buhay dito sa tabing sapa, dito sa Tumana, laging takot. At maaring alam niyo na ang ibig kong sabihin. Dahil ito sa mga kampo ng kasamaan na nanggugulo sa ating bayan. Napatitig at napalingon itong si Maki kina Botyok at Nonoy nang marinig ang sinasabi ng matanda. Naisip nila na maaring ang mga ito ang makapagbigay sa kanila ng impormasyon. Ngunit hindi pa nila pinatulan ang sinasabi ng matanda. Kailangan muna nilang magmasid at matyagan ang mga kilos ng mga ito bago sila magtatanong. Ilang sandali pa, ang dalawa sa mga ito, dinala na sila doon sa kanilang mga tirahan habang naiwan naman ang isang matanda para bantayan ang kanilang mga alagang hayop. Habang naglalakad ang mga ito papunta doon sa mga kabahayan, napapansin ng tatlo ang mga taong nandoon na mariin ng nakatitig sa kanila. May ilan pa nga sa mga ito ang napatigil sa kanilang mga ginagawa, napalingon at napatitig sa kanilang kinaroroonan. Napansin naman iyon agad ng isang matanda at wika nito sa kanila. Huwag niyo nang pansinin ang mga iyan. Natural lamang iyan dito sa aming lugar. Makailang bisis nang may mga pagtatangka ang mga rebelde dito sa aming lugar. Kaya gano'n na lamang ang kanilang mga reaksyon sa mga dayo. At hindi na rin nakapagtataka na ang karamihan sa amin dito ay mayroong mga armas panlaban kung sakaling muling manggugulo ang mga rebelde. Halina kayo, pumasok na kayo dito sa loob at mamili na kayo ng mga prutas o gulay na gugustuhin ninyo. Mayroon din akong mga alagang manok sa likuran. Tingnan nyo din ang mga ito. Habang lumipas naman ang ilang mga minuto, habang nakikipag-usap ang matanda sa kanila, dito na nakakita ng pagkakataon itong si Botyok na makapagtanong tungkol sa mga rebelde. Wika ng binatilyong sundalo.
Manong, tulad ng sinabi mo, makailang beses nang may mga rebuilding ng gugulo dito sa lugar ninyo. Ano naman ang ginagawa ng pamahalaan at ng mga lokal na opisyales para maprotektahan ang lugar na ito? Di ba may mga sundalo ang nandoon sa unahan? Mayroong kampo kaming nakikita doon. Hindi ba nakakatulong ang mga ito sa problemang kinakaharap ninyo? At ang tapang naman ng mga rebuilding ito na kahit na may kampo pa ng mga sundalo, nanggugulo pa rin dito sa lugar ninyo. Sagot naman ng matanda habang humarap na ito kay Botyok at tumitig sa mga mata. Tama ang sinasabi mo, Binatilyo. Ngunit simula nang dumating ang mga rebelde, hindi na kami nagtitiwala kanino man, kahit pa sa mga sundalo. Ngunit ang isa pang dahilan, may iilan dito sa amin ang mga kasabwat ng mga rebelde na gumagawa ng paraan para mapaalis ang mga sundalo. May mga hinala na kami kung sino-sino ang mga ito, ngunit natatakot kami na balikan ng mga rebelde. Hindi naligtas ang lugar na ito, kahit na dito pa sa kaloob-looban ng aming lugar. May mga kasabwat ang mga rebelde na siyang nagiging tainga ng mga ito dito sa kaloob-looban ng Tumana. Kapag gagawa kami ng paraan para makahingi ng tulong doon sa mga opisyalis sa bayan, baka iyon pa ang magiging dahilan ng aming katapusan. Sabad naman na wika nitong si Maki. Mawalang galang na, Manong. Kung totoong may mga kasabwat ang mga rebelde dito sa lugar ninyo, bakit hindi kayo gumagawa ng paraan para mapaalis ang mga ito? Mas marami ang bilang ninyo kumpara sa kanila. Kayang-kaya niyong paalisin o ipaaresto ang mga ito. Muling sagot naman ng matanda nitong si Maki. Tama ang sinasabi mo, iho. Ngunit kapag gagawin namin ang mga bagay na iyan, bago pa namin mapaalis ang mga ito ng tuluyan, magsidatingan na ang mga rebuilding talim na iyan. At alam mo, hindi sila mga ordinaryo. May mga karunungan ang karamihan sa mga ito pagdating sa mga orasyon. Bukod pa sa kanilang dalang mga armas, nakakatakot ang kanilang karunungan at lakas. Iho, hindi namin kayang kalabanin ang mga ito. Gustong-gustong sabihin na sana nitong si Maki ang kanilang tunay na pagkakilanlan at ninanais na nilang makatulong sa pinoproblema ng mga ito. Ngunit agad na hinawakan nitong si Botyok ang balikat nitong si Maki at bulong ng binatilyong sundalo.
Tiyo Maki, wag muna. May nararamdaman akong kakaiba sa matandang ito. Kaya napatigil itong si Maki at pagkatapos agad na nilang kinuha ang mga nabiling mga prutas at mga gulay. Sumama na ang tatlo doon sa dalawang matatanda sa likuran ng kanilang bahay dahil nandoon ang manukan ng mga ito. Habang sumasama naman itong si Nonoy doon sa dalawang matanda sa pagpasok doon sa kulungan ng mga manok, bulong nitong si Maki kay Botyok. Dodong Botyok, ano ang ibig mong sabihin na may nararamdaman kang kakaiba sa dalawang matatandang iyan? Bulong naman na wika nitong si Botyok doon kay Maki. Tiyo Maki, bukod sa kakaiba ang kanilang mga pinagsasabi, kailangan din munang mayroon tayong makakausap na iba pang mga taong naninirahan sa lugar na ito. Ang hindi ko lamang maintindihan kanina, bakit nababanggit ng matanda na mga talim ang mga rebelde? Kung ganon, alam ng dalawang ito na mga talim ang mga rebeldeng nandirito sa Kampo Otso. At isa pa, Tiyo Maki, hindi ako naniniwala na natatakot ang mga ito dahil kung gugustuhin ng mga ito na palayasin ang mga kasabwat ng mga rebelde, magagawa nila ang mga ito dahil ayon nga kanina ng isang matanda, may mga armas ang karamihan sa mga ito na kayang lumaban sa mga rebelde. Hindi man nila kayang makipagsabayan sa lakas ng mga rebelde, ngunit natitiyak kong kaya nilang palayasin ang mga kasabwat ng mga talim. Mayroon akong nakikitang tatlong mga tao doon sa kabilang bahagi ng sapa. Pagkatapos natin na makabili sa mga ito, susubukan natin na sumaglit doon, Tiyo Maki, para makapagtanong na din. Sinang-ayunan naman agad nitong si Maki ang sinasabi nitong si Botyok. Ngayon niya naisip na tama nga ito. Maaari pa nga na ang mga matatandang ito ay ang mga kasabwat mismo ng mga rebelde. Matapos nilang makapagbili, agad nang nagpapaalam ang tatlo at pagkatapos doon na sila dumaan sa gilid ng ilog at sumaglit doon sa tatlong nakikitang nandoon sa kabilang bahagi. Abala ang mga ito sa pangunguha ng mga kahoy. Agad nang wika nitong si Botyok nang makalapit na ang kanilang grupo doon sa tatlo. Magandang umaga po, mga manong. Mayroon po lamang kaming itatanong sa inyo. Minabuti na nitong si Botyok na sabihin na sa mga ito ang kanilang tunay na pagkatao. Susubukan niyang linlangin at takutin ang mga ito. Wika nitong si Botyok.
Mga sundalo kami galing doon sa kampo at may mga napag-alaman na kami tungkol sa mga kasabwat ng mga rebelde dito sa inyong lugar. Kaya mas mabuting magsabi na kayo ng katotohanan. Nakikilala na din namin ang ilan sa mga pagkakilanlan ng mga kasabwat ng mga rebelde. Tutulungan namin kayo. Protektahan namin kayo laban sa mga ito, kaya magtiwala kayo sa amin. Agad naman na humarap ang isang matanda sa kanila at wika agad nito. Mga sundalo kayo. Ngunit bakit kayo nakipag-usap doon sa tatlong mga matatanda? Sila ang hinahinalang mayroong kaugnayan at kasabwat ng mga rebelde. Ngunit hindi dapat na pag-usapan ang mga bagay na iyan dito sa lugar na ito dahil may mga matang lihim na nagmamasid sa atin. Kung gusto talaga niyong makatulong, mamaya pupunta kami doon sa kampo. May ibubunyag lamang kami. Sa kanilang narinig, nagpasya na sina Botyok na bumalik na ang mga ito sa kanilang kampo. Mukhang mayroon na silang makukuhang mga impormasyon sa mga ito. Dali-daling umalis na ang kanilang grupo. Nakita din nilang nakamasid nga sa kanila ang dalawang matanda doon sa kabilang bahagi ng ilog. Hindi na nila pinansin ang mga iyon. Tuloy-tuloy lamang ang kanilang paglalakad hanggang sa sapitin na nila ang kanilang kampo. Kung nagiging madali ang lakad nila ni Botyok, hindi ganon ang nangyayari sa grupo nila ni Kimba, Gado at Kiram. Dahil habang nililibot ng tatlo ang kaloob-looban ng kakahuyan, biglang nakakaramdam ang mga ito ng mga pangitain at kakaibang mga presensya. Kaya nagpasya muna ang mga ito na magtago muna doon sa mga malalagong damuhan. Ang wika agad nitong si Kimba sa kanyang mga kasamahan. Mukhang hindi maganda ang mga nararamdaman kong mga presensya. Kiram, Gado. Mukhang may mga umaligid na mga hindi normal na mga nilalang. Kailangan natin na matyagan ang buong paligid para mapag-alaman natin ang kanilang pinanggagalingan. Matyagang nagmamasid ang mga ito sa mga kaganapan sa buong paligid at sinipat-sipat ang buong kapaligiran ng kanilang kinaroroonan. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nilang nasisipat ang grupo ng mga tao. Nabatid nila agad na galing sa mga kampo ng kadiliman ang mga presensya ng mga ito. Bukod sa maitim nilang kasuotan, mayroon pang mga maskara na kulay puti ang kanilang mga mukha.
May bitbit na mga matatalas na armas ang mga ito at mga baril. Ngunit ang kanilang ikinabahala dahil may tatlong mga taong kasama ang mga ito na may piring ang mga mata, may busal ang kanilang mga bibig at nakagapos ang kanilang mga kamay na mababatid mo agad na maaring bihag ang mga ito ng mga nilalang. Muling wikang pabulong nitong si Kimba sa kanyang mga kasama. Iyan na ba ang mga nasabing mga talim? Sagot naman itong si Gado. Maaring iyan na ang mga talim, Kimba. Ngunit ang iba pa nilang mga kasamahan, mukhang hindi kabilang ang mga ito sa mga talim dahil nakabahag lamang ang mga ito at ang kanilang dalang mga armas ay mga pinuti. Ano ngayon ang balak mo, Kimba? Hayaan na lamang ba natin ang mga bihag ng mga ito na tuluyang madala ng mga nilalang? Nag-isip ng ilang mga sandali itong si Kimba. Kung direktang atakihin naman nila ang mga nilalang na iyon at bawiin galing sa mga ito ang mga bihag, may posibilidad na matalo sila dahil bukod sa dami ng bilang ng mga ito, nararamdaman din nila na ang karamihan sa mga ito mayroong tangan na mga karunungan. Ilang sandali pa, sagot nitong si Kimba. Mas nakakabuti sigurong sundan natin ang mga ito para mapag-alaman na rin natin ang kanilang kuta. Saka na lamang tayo gagawa ng paraan kung paano mailigtas ang mga bihag pagdating doon. Sa ngayon, wala tayong magagawa. Baka tayo pa ang mapapahamak. Sigurado akong ang karamihan sa kanila mayroong mga tangan at bukod pa nito, ang mga taong nakabahag na kasamahan ng mga nakasuot ng mga maiitim na damit, mas malakas ang kanilang nararamdaman na presensya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa nila mawari kung anong uring nilalang ang mga ito. Para kasing mga nitibo lamang ang mga ito. Ngunit kabaliktaran naman ang kanilang nararamdaman na presensya galing sa mga ito. Lumipas ang ilang mga sandali nang makita nilang sumuot na ang grupo ng mga ito doon sa malalagong mga kakahuyan. Nagpasya na ang tatlo na sundan ang mga ito. Ngunit itong si Kiram nagdalawang isip pa nga ito dahil nga ang utos lamang ni Botyok sa kanila na maglilibot lamang ang mga ito doon sa paligid ng kakahuyan. At kung may makikita ang mga ito na mga kahinahinalang mga tao, agad na bumalik ang mga ito doon sa kanilang kampo at ibalita ang kanilang mga nakikita. Ngunit dahil nga nagkasundo sina Kimba at itong si Gado na sundan ang mga iyon, wala na siyang magagawa kundi sumunod na din sa dalawa niyang mga kasamahan. Tanong nitong si Kiram kay Kimba.
Kimba, ang utos ni Botyok, maghagilap lamang tayo at maglilibot dito sa kagubatan. Sagot naman itong si Kimba kay Kiram. Huwag kang mag-alala, Kiram. Kapag may mapapansin tayong kakaibang ikinikilos ng mga ito, agara naman tayong umatras at lumayo sa kanila. Sa ngayon, kinakailangan muna natin na sundan ang mga ito at kinakailangan na mag-iingat tayo sa lahat ng mga pagkakataon. Hindi ko maatim na hayaan at iwan na lamang natin ang mga bihag ng mga ito. Kapag makakita tayo ng magandang pagkakataon, babawiin natin at iligtas ang kanilang dalang mga bihag.